Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Ang inyong lingkod, ang inyong fishing buddy at expert sa pangingisda ay muling nagbabalik para bigyan kayo ng pinakamalalim at pinakamainit na forecast ng kagat ng isda para sa linggong ito. Iba't ibang sorpresa ang handog sa atin ng panahon, kaya dapat tayong maging handa. Naghahanap ka ba ng sikreto para makahuli ng marami? Nandito tayo para tuklasin ang mga lihim na taglay ng tubig, ng panahon at ng kalikasan mismo. Kaya ikasana ang inyong mga gamit dahil mula ikalabintatlo ng Oktubre hanggang ikalabinsyam ng Oktubre, dalawang libo dalawampu't lima, pag-uusapan natin kung saan, paano, at bakit kakagat ang ating mga isda sa Pilipinas. Tara na, sabay nating alamin ang lahat ng detalye upang hindi tayo umuwi ng nganga. Ngayon, dumako tayo sa kung anong klase ng isda ang maaari nating puntiryahin at anong taktika ang gagamitin. Base sa ating pagsusuri at sa tipikal na kalagayan ng panahon sa Oktubre, may ilang uri ng isda na magiging aktibo. Una, ang ating paboritong tilapia. Kilalang kilala sa ating mga lawa, ilog at palaisdaan. Ang tilapia ay isang matatag na uri ng isda na aktibo sa mainit na tubig na siyang kalagayan ng ating mga katubigan sa panahong ito. Saan hahanapin? Hanapin sila sa mga mababaw na bahagi ng lawa, sa mga gilid ng ilog na may maraming halaman, at sa mga lugar na may makapal na kawayanan o mga nakalubog na istruktura. Gusto nila ang mga lugar na may sapat na pagtatago at pinagmumulan ng pagkain. Dahil sa inaasahang pag-ulan sa linggong ito, lalo na sa simula, ang mga alulod o kanal na umaagos sa mga lawa at ilog ay magandang puntahan dahil dito dadaloy ang mga bagong pagkain. Kapag umulan ng malakas, maaaring lumipat sila sa bahagyang mas malalim na lugar malapit sa mga estruktura upang makahanap ng kanlungan. Ano ang gamitin? Para sa tilapia, ang pinakamabisang gamit ay ang simpleng setup ng pangingisda gamit ang pisi, floater at maliit na kawil. Gumamit ng pang-akit na mga natural na pain tulad ng durog na tinapay, lumot or earthworm. Kung gumagamit ng artificial bait, ang mga maliliit na soft plastic na pain na may amoy ay maaaring gumana, lalo na kung ang tubig ay bahagyang malabo dahil sa ulan.
Ang pangingisda sa umaga pagkatapos ng ulan ay magandang tiyempo. Sunod, para sa mga mahilig sa dagat, ang lapu-lapu akasag o grouper. Isa ito sa mga pinakapaborito at pinakamasarap na huling isda sa Pilipinas. Aktibo sila sa mainit na tubig at kadalasang matatagpuan malapit sa mga korales o bato. Saan hahanapin? Hanapin ang lapu-lapu sa mga reef, sa mga bato-bato, sa mga gumuhong istruktura at sa mga lugar na may malalim na patalim sa ilalim ng tubig. Hindi sila gaanong apektado ng ulan sa ibabaw ng tubig, ngunit maaaring lumipat sila ng posisyon kapag may malakas na agos dulot ng ulan. Mas gusto nila ang malinis na tubig na may sapat na daloy. Ano ang gamitin? Mainam gamitin ang bottom fishing na may mabibigat na sinker. Gumamit ng live bait tulad ng hipon, maliliit na isda or squid. Ang mga jigs o malalaking soft plastic lures na gumagaya sa galaw ng maliliit na isda ay epektibo rin. Subukan ang madaling araw o takip silim para sa pinakamagandang kagat. Pangatlo, ang banak, bass o mullet. Ito ay isa ring popular na isda sa mga coastal areas at estuaries. Saan hahanapin? Gusto ng banak ang mga tabing dagat, mga bibig ng ilog, bakawan, at mga mababaw na bahagi ng dagat na may putik o buhangin. Dahil sa paglipat ng panahon, maaari silang maging mas aktibo sa paghahanap ng pagkain sa mga lugar na ito, lalo na kung may bahagyang pagtaas ng tubig na nagdadala ng pagkain. Ang mga lugar na may umaagos na sariwang tubig ay magandang puntahan. Ano ang gamitin? Ang banak ay karaniwang nahuhuli gamit ang casting net o lambat, ngunit maaari rin silang hulihin gamit ang floater at maliliit na kawil. Ang pain na gagamitin ay dapat maliliit at pino, tulad ng breadcrumbs, lumot o kape kapag pinainit. Ang paggamit ng chum o pain na ipinakakalat sa tubig ay nakakatulong para magtipon sila sa isang lugar. Pang-apat, ang mangagat or snapper redfish, isa sa mga pinaka-in-demand na isda sa mga palengke at restaurant. Saan hahanapin? Hanapin ang mangagat sa mga reef, mga bato-bato, at sa mga estrukturang gawa ng tao tulad ng mga pier at lumubog na barko. Gusto nila ang bahagyang mas malalim na lugar, lalo na kapag umuulan at lumalabo ang tubig sa mababaw. Ang mainit na temperatura ng tubig ay nakakatulong sa kanilang pagiging aktibo. Ano ang gamitin?
Live bait tulad ng hipon at maliliit na isda ay napakabisa. Ang caught bait na huling isda ay epektibo rin. Para sa mga spinner, subukan ang mga jigs or pilkers na magagaya ang paggalaw ng mga sugatan na isda. Ang pangingisda sa gabi ay madalas na produktibo para sa mangagat. Ngayon, pag-usapan natin ang bakit sa likod ng lahat ng ito. Ang pag-unawa sa kondisyon ay ang susi sa matagumpay na pangingisda. Panahon. Sa linggong ito, mula ikalabintatlo hanggang ikalabinsiyam ng Oktubre, inaasahan natin ang paglipat mula sa tag-ulan patungo sa tag-init. Ibig sabihin, mas kaunti na ang malalakas na bagyo, ngunit asahan pa rin ang mga localized na pag-ulan at thunderstorm, lalo na sa unang bahagi ng linggo. Temperatura ng hangin. Magiging mainit ang panahon na may average na temperatura mula dalawampu't anim hanggang tatlumpu't isang grado Celsius, pitumpu't walo hanggang walumpu't pitong grado Fahrenheit. Ang matataas na temperatura ay nakapagpapabilis sa metabolismo ng isda, kaya mas aktibo sila sa paghahanap ng pagkain, kain. Presyon ng atmosfera. Sa mga araw na may pag-ulan at thunderstorm, inaasahan ang bahagyang pagbaba at pagbabago-bago ng presyon ng atmosfera. Ayon sa aking karanasan, ang pabago-bagong presyon ay maaaring maging sanhi ng pagiging maselan ng isda. Kapag bumababa ang presyon, madalas silang lumipat sa mas malalim na bahagi ng tubig o maging mas maingat sa pagkain. Subalit, kung magpapatuloy ang bahagyang matatag na presyon sa pagitan ng mga pag-ulan, maaaring magkaroon ng periods ng pagiging aktibo. Hangin. Walang sapat na datos sa direksyon at lakas ng hangin, ngunit sa pagtatapos ng tag-ulan, karaniwan ng mas mahina ang hangin o kaya ay bahagyang amihan. Ang mahinang hangin ay makakatulong sa mas madaling paghagis ng pain at pagmamasid sa kagat ng isda. Kung may malakas na bugso ng hangin, humanap ng lugar na kanlungan upang maiwasan ang malakas na agos sa ibabaw ng tubig na maaaring magtulak sa isda sa mas malalim na bahagi. Ulan. Asahan ang intermittent na pag-ulan at thunderstorms sa halos buong linggo. Ang pag-ulan ay maaaring magdala ng sariwang tubig at pagkain sa mga katubigan na nagiging dahilan ng pagiging aktibo ng isda. Ngunit, ang malakas na ulan ay maaaring magpabago sa visibility ng tubig at magpalamig ng bahagya sa ibabaw, na nagiging sanhi ng paglipat ng isda sa mas malalim na lugar. Temperatura ng tubig.
Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Oktubre ay inaasahang napakainit mula dalawampu't pito hanggang tatlumpu't isang grado Celsius, walumpu't dalawa hanggang walumpu't walong grado Fahrenheit sa coastal areas. Ang mainit na tubig ay perpekto para sa tropikal na isda na nagpapanatili sa kanilang metabolismo sa mataas na antas at patuloy na naghahanap ng pagkain. Ito ay nangangahulugan na kung makakita ka ng lugar na may sapat na pagkain at kanlungan, mataas ang tsansa na may isda roon. Fase ng buwan. Ito ang isa sa mga misteryo ng pangingisda, mga kaibigan. Mula ikalabintatlo hanggang ikalabinsyam ng Oktubre, tayo ay nasa last quarter, ikatlong kwarto, at papunta sa waning crescent. Sa ikalabintatlo ng Oktubre, ito ay last quarter na may humigit kumulang limampu't isa hanggang limampu't tatlong porsyento ng liwanag. Pagkatapos nito, ito ay magiging waning crescent na unti-unting lumiliit ang liwanag nito hanggang sa new moon sa ikadalawamput isa ng Oktubre. Ang sabi ng matatandang mangingisda, ang mga araw malapit sa last quarter at new moon ay kadalasang hindi masyadong malakas ang kagat ng isda dahil sa pagbaba ng liwanag at gravitational pull ng buwan. Ngunit, huwag tayong mawala ng pag-asa. Maraming salik ang nakakaapekto sa kagat at ang buwan ay isa lamang dito. Ang sikreto ay ang paghahanap ng tamang lugar sa tamang oras. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Oktubre ay isang buwan ng transisyon sa Pilipinas. Ang mga isda ay aktibo sa paghahanap ng pagkain habang humuhupa ang tag-ulan at bago tuluyang magsimula ang tag-init. Ang mga freshwater species tulad ng tilapia at hito ay magiging aktibo, lalo na sa mga lugar na may daloy ng sariwang tubig pagkatapos ng ulan. Para sa saltwater species, ang mga katulad ng lapu-lapu, banak at mangagat ay aktibo pa rin sa mga coastal areas at reef. Tandaan, may mga closed fishing season na magsisimula sa Nobyembre para sa ilang species sa Pampanga River, Northeastern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula, kaya ngayong Oktubre ay panahon pa rin para mangisda sa maraming lugar. Ngayon, dumako na tayo sa pinakaaabangang daily forecast. Ikalabintatlo ng Oktubre, Lunes. Asahan ang mga thunderstorm sa araw at light rain sa gabi. Dahil sa pabago-bagong panahon at pagpasok sa last quarter ng buwan, ang kagat ay maaaring mahina hanggang katamtaman.
Ang isda ay maaaring maging maselan. Humanap ng kanlungan sa mas malalim na bahagi. Subukan ang mga maagang oras ng umaga bago ang malakas na ulan. Ikalabing apat ng Oktubre, Martes. Light rain sa araw at gabi. Patuloy ang last quarter ng buwan. Ang kagat ay inaasahang katamtaman. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, ang tubig ay maaaring lumabo. Focus sa mga istruktura o lugar na may daloy ng tubig na nagdadala ng pagkain. Ikalabing lima ng Oktubre, Miyerkules. Malakas na thunderstorm sa araw, light rain sa gabi. Ito ang araw na may pinakamataas na tsansa ng ulan. Ang kagat ay maaaring kapritsoso hanggang mahina. Ang isda ay maaaring manatili sa ilalim o sa mga lugar na may matinding kanlungan dahil sa tindi ng ulan at posibleng pagbabago sa presyon ng atmosfera. Subukan ang pangingisda pagkatapos ng ulan kung lumilinaw na ang tubig. Ikalabing anim ng Oktubre, Huwebes. Light rain sa araw, scattered thunderstorm sa gabi. Unti-unting papunta sa waning crescent. Ang kagat ay inaasahang katamtaman. Oo. Habang humuhupa ang pinakamalakas na ulan, maaaring maging mas aktibo ang isda sa paghahanap ng pagkain. Ang umaga at takipsilim ay magandang tiyempo. Ikalabing pito ng Oktubre, Biyernes. Light rain sa araw at gabi. Patuloy sa waning crescent. Ang kagat ay inaasahang katamtaman. Maaaring maging mas mahusay ang kagat kumpara sa simula ng linggo dahil sa pagtatag ng panahon. Focus sa mga lugar na may daloy ng tubig o mga istruktura. Ikalabing walo ng Oktubre, Sabado. Scattered thunderstorms sa araw, light rain sa gabi. Malapit na sa new moon. Ang kagat ay maaaring katamtaman hanggang mahina. Ang weekend na ito ay maaaring magkaroon ng hamon dahil sa patuloy na pagbabago ng panahon at paglapit sa new moon. Planuhin ang inyong pangingisda sa maagang umaga o hapon. Ikalabinsyam ng Oktubre, Linggo. Light rain sa araw, partly cloudy sa gabi. Malapit na sa new moon. Ang kagat ay inaasahang katamtaman hanggang mahina. Posibleng maging mas mahirap ang kagat, kaya kailangan ng pasensya at tamang diskarte. Maghanap ng mga lugar na may sapat na pagkain at kanlungan.
Ayan mga kaibigan, ang komprehensibong forecast natin para sa linggong ito. Tandaan, ang pangingisda ay hindi lang tungkol sa paghuli ng isda, kundi sa pag-unawa sa kalikasan, sa pagtanggap sa mga hamon, at sa pag-enjoy sa bawat sandali sa tubig. Sana ay marami kayong natutunan at may napulot na aral para sa inyong susunod na trip. Sana ay maging gabay ninyo ito. Huwag kalimutang ibahagi ang inyong mga karanasan sa comment section. Anong isda ang balak ninyong hulihin? Anong ba ang paborito ninyong pain? Bago kayo umalis, isang mainit na paalala, ni isang buntot, ni isang kaliskis. Ibig sabihin, swerte sa pangingisda. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakatulong sa inyo ang forecast, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang fishing tips at adventure. I-click din ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking bagong video. Magkita-kita tayo sa susunod na forecast, mga kaibigan. Happy fishing sa inyong lahat!